Today's video, labis ang pasasalamat ni Mister Rekta Vlogs sa mga tumangkilik at nag-unawa ng ating ginagawa. Dahil sa inyo guys, uh, nakabuo tayo ng isang pangarap na matagal na nating uh, tinatrabaho. At nang dahil sa hindi natin pagsuko, nakita na natin ang resulta ng mga bagay na inyong pinagkatiwala kay Mister Rekta Vlogs. For today's video guys, ihatid na ni Mister Rekta Vlogs itong bisikleta na nagmula sa ating uh, paglalako. So, ang bawat, ang bawat kinikita at paulit-ulit nating sinasabi, ano, yung bawat kinikita ni Mister Rekta Vlogs sa bawat pagbibinta ng kung ano-ano na pwede niyang pagkakakitaan ay uh, dito mapupunta yun. At ito na nga guys, nakikita na natin sa ating harapan na maihahatid na natin tong isang bisikleta na pinangarap ng isang uh, seven years old na bata. Samahan niyo na lang kami guys sa ating pagbibigyan for today's video! So yun guys, uh, habang naghihintay tayo sa batang pagbibigyan natin nito, Uh, nais ko lang magpasa, uh, magpasalamat. Oh. So shout out sa mga uh, sa mga suki natin diyan, kay uh, Sian Bunayog, no, sa mga bagong uh, suki natin diyan. Maraming maraming salamat nga pala sa inyo. At din dahil sa inyo, sa pangunawa nyo, sa sa inyong pag-intindi at uh, hindi nyo hindi nyo pagpapabaya kay Mister Rekta Vlogs, yung bawat binabayad nyo, yung bawat binabayad nyo ay nagkaroon ng bunga, nag, nakabuo ng isang pangarap. So ngayon guys, uh, may hatid na natin ang isang simpleng bisikleta na uh, simpleng mithiin ng isang isang seven years old na bata. At uh, yun guys, ang labis na pasasalamat ni Mister Rekta Vlog. Ito yung rason kung bakit tayo nagsusumikap. Ito yung rason kung bakit nagsusumikap si Mister Rekta Vlogs para uh, maisakatuparan ang munting hiling, uh, munting mithiin ng sino mang walang kakayahang gawin yun dahil sa wala silang sapat na uh, sa, sapat na kakayahan, ano. So ito yung ito yung layunin ng ating video, ito yung layunin ng bawat pagsusumikap natin. So maraming maraming salamat again, maraming maraming salamat ulit sa mga uh, sa mga tumangkilik ng ating uh, nilalako at binibinta lahat po ng kung ano-ano mang mga pwedeng pagkakitaan ni Mister Rekta Vlogs. So thank you so much guys.
Video man na mo.
Play. Tao po. Yan yung sa akin. Tao po.
Ano?
Yan.
Yan. Kuha ka ang... Ayan. Oh. Oh.
Nachoy!
Oh, ito. Ano?
Ato.
Kumusta?
Ang baby na ako,
Ano?
Amam.
salamat.
Oh, ito na. Ito na, ito na yung pinangako ni Mister Rekta Vlogs. Ano? Dikit ka, pre. Dikit. Ayan. Ito na yung pinangako ni Mister Rekta Vlogs. Ayan. Naisakatuparan na natin yung, uh, yung uh, pinangako ni Mister Rekta Vlogs gamit yung mga ibang taong umunawa sa atin. Ano? Ito yung uh, nabuo natin. Nabuo natin ang simpleng pangarap na gusto mo. Uh, dahil sa yon, dahil sa nakitaan niya natin, nakitaan ni Mister Rekta Vlogs na sobra kang nag-iensayo, nagsusumikap para matuto, matuto magbisikleta. Pero yung napansin ni Mister Rekta Vlogs, ang bisikletang ginagamit mo ay uh, parang hindi nakaaya-aya, no? So, ayan na to, ito na, ito na siya, ito na, ito na yung, uh, ito na yung resulta ng lagi nating pagsusumikap. Ito na yung resulta ng estratehiyang ginagawa natin, ano? So, yan, para sa iyo na to, to. Wala, ano, uh, iyong iyo na to, and then, uh, sana, sana ang nais lang ni Mister Rekta Vlogs, uh, gamitin mo siya, gamitin mo siya hanggang sa matuto ka, gamitin mo siya hanggang sa makita kitang mahusay kang mag, mahusay ka nang magbisikleta. Ayan, and then, uh, yan. So, yun, sana, uh, sana ingatan mo, okay? At sayong sayo yan. So, yan, anong masasabi mo to? Dahil sa, ayan, meron ka ng, meron ka ng bagong bisikleta, ano, galing kay Mister Rekta Vlogs. At then, wala nang ibang, hindi ka na mahihirapan sa pag-iensayo mo. Yung hiling ko lang, sana matuto ka na mas mabilis, na mas maki, mas, uh, mas mahusay, and then, uh, makita kung lagi mong ginagamit yung bisikleta ni, yung bisikleta ni Mister Rekta Vlogs. So, yan. So, pasalamat ka sa pasalamat ka sa mga tao, sa mga sa mga dahil dahil hindi lang sa hindi lang ako ang nakabuo nito, hindi lang hindi lang to, hindi lang dahil sa akin to, kundi sa mga taong nagunawa kay Mister Rekta Vlog, sa mga taong uh, nilapitan natin pero uh, umambag sila.
Pasalamat ka. Ah, maraming salamat, Abi.
May may ambag yung mga taong bumili ng uh, uh, mga bagay-bagay na binibenta ni Mister Rekta Vlog ay sila yung may malaking ambag dito, ano? So yun, ano masasabi mo? Uh, sabihin mo maraming salamat sa mga sa mga ayun, sa mga bumili ng ay eh, sumusuporta kay Mister Rekta Vlogs, ano. So, yun. Sige na to, gamitin mo.
Imo to, be. Maraming salamat, Abi.
Marunong ka mag-bike.
Pamili ng imo bike.
Pugasa mo. Ano?
Pagtindog dira ho, kanina ako marimot para
Dati lapit.
Natatangis man.
makita ka.
Natatangis.
Ah, hawakan mo. Hawakan mo, iyong iyo yan. Sayong sayo yan. Sige na. Hawakan mo. Okay lang, gamitin mo.
Kami na kay imo na ina.
Dahil sa'yo sa'yo yan. Basically, para sa'yo yan.
Imo na ina.
Ano? Pasalamat ka sa mga, pasalamat ka na lang sa mga ano, sa mga, sa mga uh, tumatangkilik na lang.
Maraming salamat po at mga sumusuporta kay Vlog.
Okay. So yun to, ah, God bless sa'yo. Sana, ah, yun. Ah, yun, gamitin mo na lang yung bisikleta, no? So, yan. Pwede mong, pwede mong gamitin ngayon. Gamitin mo na. Sa'yo sa'yo na yan. And then, ah, yan. Give me five. Ayan. So, sana mas marami pa tayong ah, matutulungan. So, yun. So, yun, guys. Ah, sana, ah, hiling ko lang, ano. So, sa mga malalapit kay Mister Rekta Vlogs, sa mga nakapaligid kay Mister Rekta Vlogs, sana po, ah, wag kayong, wag kayong, ah, wag kayong mintot ha, pagka, ah, ah, wag kayong huminto sa kasuporta kay Mister Rekta Vlogs dahil ang bawat, ang bawat, ah, bawat bayad nyo, bawat pagtangkilik nyo sa aming binibenta ay isang malaking ambag para sa, ah, sa isang sa ibang pangarap na may sakatuparan ni Mister Rekta Vlogs. So yun po ang, ang layunin ni Mister Rekta Vlogs kung bakit po tayo gumagawa ng video, dahil para sa isang sa isang sa bawat ah, simpleng pangarap na ah, wa, ng sino mang walang kakayahang gawin to para sa sarili nila, kundi ah, ah, gawa natin ng paraan. So yun lang nas-, natin, nais natin ipaabot sa mga video ginagawa natin, guys. So maraming maraming salamat, guys. Again and again, this is Mister Rekta Vlogs. Pangarap mo ay pangarap mo ay pangarap ko. Buhay para sa isa pang buhay. Maraming salamat po sa mga nanonood, nakakaunawa at nakakaintindi ng ating ginagawa. Thank you so much.